Ano to? Puta ka! Sa Castillejos din naman. Tignan natin kung saan sila tour dito eh. Yung araw pupunta tayo ng Zambales.
Aalis kami mula dito sa Bulacan papunta ng Zambales at kailangan makarating kami doon bago mag alas singko ng hapon. Kundi, mahihirapan kami bumiyahe ng gabi. Paalis na sana, kaso nakalimutan ko yung susi.
Wala, naiiwan ko yung susi. Ito na, nakuha ko na.
Namali pa kami ng daan.
Mali kami ng daan.
At sa una pa lang, ang dami ng mali.
Paangat nga pala. Paangat pala, pa-north kami.
Ano pa kaya mali magagawa ko?
Ang daan namin, Angat, uh, then papunta ng Baliwag.
Parang mali din yung panahon na pinili namin kasi ang dilim ng ulap.
Dito. Dito.
Di pa kami nakakalayo eh, nagutom na agad ako kaya huminto muna kami sa isang bakery.
Ito? Isa po nun.
Kung anong dilim ng ulap, siya namang init sa hinintuan namin sa Baliwag.
Saka na.
Bigla pa nga lumuwag yung salamin ko.
Huwag mo ginagalaw.
Ang linis ng daanan at walang masyadong traffic sa part na to. Tuwang-tuwa ako sa Google Map kasi dito kami dinaan. Wala kami masyadong kasabay. Yan o, kung titingnan nyo, kami lang yung dumadaan dito.
Ay, isang daan dito ah, straight. Ay, isang daan dito ah. Ganda ng daan nila dito. Ang ganda ng daan. Parang Bicol, nakakamiss din. Parang dagat ah. Oo, ano yan, baha. Parang sapa. <laughs> Tubig oh. Taas ng tubig. Gera. Simon, Pampanga na pala kami.
Eh kaya naman pala, pagdating sa dulo, may baha.
Ready ka na? <laughs> Oh, bakit ganito? Google Map, di mo sinabi. Hmm. Please. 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 Yun, napakataas. <laughs> Kasi kuya, alam ni kuya eh. Oh. Alam, lumulubog din siya eh. Ano to? Puta ka. <laughs> Beep, beep. Yun. Yun. <laughs> <laughs> Putang ina, ano to? Ah! Meron pa doon? Yo! Yo! <laughs> Okay lang, okay lang yan. Sabi ko pupunta po kami ng Zambales, hindi po sa... <laughs> Putik. Grabe naman yun. Naging submarine yung <laughs> basa yung sapatos ko, di ko alam kung bakit. Sino, lumubog siya hanggang dito, no?
Hindi pa kami nakakadating sa Zambales, eh basa na agad kami.
Hanggang dito pala eh. Ah, dito na kami sa Santo Tomas. Santo Tomas, Pampanga ba? Basta Santo Tomas. San Fernando, Pampanga. Tara tayo. Lubao. Lubao pa rin. Ba't ang layo ng Pampanga? Ba't ang haba mo? Grabe, ang layo. Ah, Tarlac. Hindi. Ano, Bataan lang.
Ilang oras na ako naka fourth gear, parang walang katapusan yung kalsada para sa akin.
Bataan Power Plant? Ano to? Puro transformer. Talaga pag may puno eh. Okay oh. Bakit ganun kalamig? <laughs> Ano tayo ito? Ano ba yung dinadaanan natin? Ha?
Pagdating naman sa Zambales, huminto kami para magpahinga at uminom.
Tanong eh. <laughs> Alright, dito na kami. Olongapo. Bajak-bajak. Tama ba? Olongapo City, my friend. Ano?
Pagdating naman sa Gapo, medyo kakaiba pinapadaan sa amin ni Google Map.
Hmm. Yung sakayan ng ano, no? Okay, okay. Medyo naliligaw kami. Pero ito yung pinapadaan sa amin. Ano tong daan na to? Ba, ayos ah.
Pwede pala dito. Ah. Laki oh. Saan ba yan?
Nakadating din kami sa pupuntahan namin ng alas tres ng hapon.
Ito, saan ba yan? Diretso?
So sakto lang. Pagkatapos nun, bumisita kami sa mga pamilya ng aking O B R at pagdating ng gabi, sa hotel na kami natulog.
Na kami matutulog. Bukas pa kami pupunta dun sa pupuntahan namin.
Hindi pa kami tapos.
Saan tayo pupunta?
Kinabukasan madaling araw, nag-decide kami pumunta sa New Zealand ng Zambales.
Saan yan? Kabahan.
Alright, uh, umaga na. It's five A M in the morning. So pupunta kami sa Lake Manuepe. Tara, let's go. Gumamit kami ng Google Map at sinearch ang Manuepe Lake. Manuepe, hindi ko mabigkas ng maayos.
At syempre, hindi kami aalis dito sa Zambales nang hindi namin napupuntahan yung uh, New Zealand.
<laughs>
So hindi ko na videohan pero dumaan muna kami dito sa... Wow, ganda. Dumaan muna kami dun sa magulang ng girlfriend ko dito sa Castillejos kasi papasok din naman tiga dito kasi siya. Tapos sa Castillejos din naman yung papunta ng Manuepe. So pag diniretso natin do, papunta na dun sa Agla. Ganda oh. Medyo naligaw-ligaw pa kami ng konti. <laughs> Kanina pa ako salita ng salita. Hindi pala nagre-record. Pinipicturan lang pala. Maganda naman ang daan dito, so wala naman dapat ipangamba. Sa ngayon, hindi ko alam kung ano doon. Pero feeling ko maganda din naman. Pero kaya pag maulan, ano? Putik siguro dito. Ah, ang talim, ang talim. Pupo, pupo, pupo.
Hindi pala madali yung daan papunta ng Manuepe. Kaya huminto muna kami dito sa isang bakanto lote.
Ito muna kami para magpa-picture.
So nagpa-picture kami dito and napansin ko na the best talaga dito yung mga ilog sa Zambales kasi malinaw kahit saan ka pumunta.
Grabe ang linaw. Doon ka, oh. Ha?
Dito gusto ko, dito.
Tignan natin kung saan sila dumadaan. Oo nga, no? Parang may view deck sa taas. Mga trabahador na pumupunta dito. Hindi, pauna na. Kaya naman, pinapauna ko lang siya. Sige. Tatlo gulong nung ano, jeep. <laughs>
What? You like Mafia?
Mga one way yan eh.
Mataas tsaka matarik yung lugar na papunta sa Manuepe Lake.
Babala. You know.
Kaya huminto muna kami dito sa isang view deck na nadaanan namin na may nakalagay na San Rafael.
At tubig.
Ang ganda dito sobra kasi kitang-kita yung kapatagan ng bayan ng Zambales.
Grabe, lahar.
Pero malayo pa ata kami.
Diba? San Rafael, thank you. Libre lang, walang entrance fee. May camera dun, no? Ayos ah.
Hala, wala ba ako nakita nung namitas ako?
Oo, lagot ka.
Inulit ko naman ah.
Sementeryo dun. <laughs> Ano mo Eh, thank you po. May environmental fee. So, be ready. Ano lang. Sup- support lang. Di sila kumakanta. Di ba dapat may kanta?
Pagod na yun.
Napagod na ba?
Yung pababa ba naman, hindi ako.
Oo, oh, Boy Scout oh.
Masyado ng E C R doon.
<laughs> Girl, Boy Scout pala. Double purpose. May bangka. Wala tayong pera. <laughs> May bangka.
Ano ko na sasabihin
Wala nga tayong pera. Yun ang problema.
Hindi ito yung New Zealand ng Zambales.
Yun lang.
Iba yung napuntahan namin, yung kabila pala to. Pero dahil nandito na, sinulit na namin at hindi naman kami nabigo kahit hindi ito talaga yung pupuntahan namin.
Mga bisita kayo, oh.
Alam nyo ba na dito sa Manuepe Lake, meron silang opisyal na bumabati sa mga bisita?
Eh. Kinarga na.
Hindi ko alam ang pangalan niya pero ang bait niya sobra.
Pusa mo yan? Bakit? Bakit? Bakit nahawak-hawak mo na yan? <laughs> Ang bait naman.
Baka na
Madami na nagbalak kumuha sa kanya pero pag aalis na yung sasakyan, pumipiglas na siya tapos umaalis na kasi alam niyang kukunin siya.
Ang bait, oh. Talaga nagpakarga sa'yo eh. Notorious ka pala, ah.
Sikat na sikat na to dito ah.
Sikat, sikat ka pala sa ano, ah.
<laughs>
Ito, ikaw pala yung tour dito eh.
Tour guide daw.
Picture na naman.
Mm-mm.
Hindi ka nagsawa dyan sa pusa mo.
Hindi. Tingnan mo nga oh.
<laughs> Kalimutin mo nga yan sa mukha. Kalimutin mo sa mukha para magtigil. <laughs> Ayun na tigil. Oh, wala. <laughs>
Bye-bye. Tingnan mo kung may sulat ako.
Saan? Saan ka tingin? Buti nga sa'yo. <laughs> Hindi, wala.
Ang layo ng binahe namin para lang sa New Zealand pero <laughs> hindi kami nakapunta. Pero enjoy na enjoy pa rin namin ang biyahe kahit nakakapagod. Sobrang solid pa rin. Yung ginawa naming ride kahit na mali-mali sa una, pag-uwi pa nga namin eh umaambon pa. Kinaya namin yung pagod and dagdag din sa memories para sa amin dalawa.
Ang ano, Lake Manuepe. Ang ganda. Kaya ngayon, high tide. Mas mababa pa nga dyan sa damo na yan. Mas mababa pa dapat dyan. High tide ngayon eh. Tapos dito may tindahan, no? So wala kang magiging problema. Doon sa area na yon, may ibang daanan. Yun yung tinatawag na parang New Zealand ng ano, ng San Marcelino. May ibang daanan naman siya. Pero pwede ka naman dito, magbabayad ka lang ng five hundred pesos. Bali ka na yon, papunta doon sa kabila. Pag dito kayo nadaan. So just in case na may plano kayo na pumunta doon sa kabila, pwede naman na kayong mag motor o mag four by four. Pero sa ngayon, kung dito kayo madadaan, five hundred.
Baka naman may nanguha na.